Ayan guys, nandito tayo ngayon. Magkakabit tayo ng center stand and side stand. Ayan. Ito na yung ulam natin for today. Ayan, kasama natin si Herns again. Panibagong araw na nga pala to guys. Pero kung mapapansin nyo, ganito pa din kami. <laughs> Ayan, nagkakabit na po si Boss Sedi. Pakita mo naman yung ano natin, Boss Sedi. Hey, mga golden, golden. Hey. Ayan, tapos na kay Boss Sedi ang ating luma. Ayan. So yun, pakita ko sa inyo mamaya kung anong itsura pagkakabit. Peace! So yun guys, meron na tayong heng. Ayan. Gold na gold! Ay, okay. <laughs> Lagyan natin ng ano to pre, ng kahit tape lang para kahit papaano ma...
Goma. Isang talong lang.
So yun guys, testingin natin yung kinabit ni Seding Surprise.
Pambagong taon na lang siya.
So yun guys, magde-degreaser tayo. Maglinis tayo ng pangkilid. Ayan.
Malinis-linis pa naman, pwede pa naman.
<laughs> Itim eh, itim. Ayan. Kailan mo huling binuksan yan?
Gago, matagal na.
Okay, matagal lang kasi bin-, hindi binuksan. So, ayan.
Nilinis, pero binuksan ko na nakaraan. Pero linis. Binuksan ko.
At least, ma-maintenance natin ngayon kahit papano. Ayan. Eh, degreaser. Ano yung degreaser natin, boy?
Docmoto yan.
Ayan. Docmoto. Katulad din nung dati, yung sa change oil natin, yan yung ginamit. Yung Docmoto. Ayan. Tayo yung tatandaan, lilinisin yung panggilid nyo. Yung mga parts, boy, anong ano mo? Anong hatol mo?
Goods naman.
Goods naman. Yung belt.
Bell, magpapalit na tayo niyan.
Oh.
Performance dapat. Kasi nakaset up tayo.
Yan, guys. Yan yung mga susunod natin.
Sa likod. Okay, ito conventional. Ah.
Kaya mga kaibigan, yabang naman ang kaibigan ko to. <laughs> Baka totoong T E yan. Ito yung luma mo, di ba? Ito yung luma niyang T E.
Oh, yan, yan.
Nakapi.
Oo, copy, copy yan.
Nakapi. Tapos ito yung legit. Yan naman mga hipong legit. <laughs> Ay, putang ina. Kayabang-yabang. Yan yung mga looking yabang, buddy. Ay, na masasabi mo sa gulong mo. Quick vlog to, pre. Kailangan may vlog tayo sa'yo. <laughs>
Ah, medyo masaya kasi siyempre.
Pwede ba namin malaman presyo niyan?
Ah, pwede naman, ano, nakuha ko siya kay ano, kay Bog Silog. Shout out kay Bonbon, ano, seventy-eight thousand.
Magsilog. Ay, tayo na.
Kasi na, ng ano.
Pero mura na yun pag sa seventy-eight, no?
O kasi ang usually ang presyo ng O G nasa one hundred pataas.
Oo.
Pero walang big ups yun yung ano, yung seventy-eight.
seventy-eight. Eh, yung cups dito, guys. Kasi magkano yung tigi-tigisa nun? Baka sa set meron naman, di ba?
Parang ang takbuhan nata sa market, ah, twenty-five thousand.
twenty-five po tayo na.
Apat yun.
Apat. Tignan naman. Yun naman yung rides ni Idol.
Madumi, madumi.
Madumi, madumi.
Hey, hey, hey. Ang ina. Solid boy. Ito din yung bago. Nakabit na din. Ah, dalawa na.
Ayan, oo. Dalawa na yun.
Bali yung goma mo, yung dati pa din.
Yung dati pa rin eh. Medyo wala pang pambili.
Yan. Yung mga busog-lusog na build mga idol. Yun naman. Kukunan natin to soon kapag nagka-time si Papi Jess. At saka support nyo yung ano niya, yung support.
Shout out, J J Motoparts.
Yan.
Pagka may mga kailangan kayong mga pyesa na mga pang-ikot.
Ayan. Sa kanya tayo. Sa kanya tayo kumukuha ng pyesa natin sa Talong, guys. Ayan. Kung makikita nyo si Talong, ayan, doon natin nakukuha yung mga pyesa natin. Grabe, boy. Ganda. Pogi. Susunod, ano na yan? Caliper naman.
Oo.
Ah. <laughs> Pogi, oh.
Ay, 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 yeah. Scatter, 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 scatter. Yeah, yeah, yeah.
Get a gang! Hey, yeah. Honda, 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 Honda.